Matagal ko nang alam yung huwag ka mayabang dyan. Ngayon, bukod doon sa pagkahusay niya, hindi lang siya sa drama magaling, magaling din siya sa comedy. Pero nakakaiyak si Dick pag nagdadrama. Sobra ko. Yung gumanon pa lang si Dick, naku, kumakarga na ako. Andito na yung ano sa puso ko. Sobra ko siyang, ano, siguro sobra ko siyang mahal. Kaya sobra akong affected kung nakita kong nag-twist na yung ilong, na iba na ang hininga. Nako, eto na to. Sabi ko, game na. Walang magulo. Ganon.
Oh.
Bakit talaga naman nagtutwist ang ilong mo? Ah? <laughs> Yun, pero sobra ko mahal yan.
Ang ganda ng friendship ni Myla, Maricel, tsaka may isa pa, di ba? Sino who else is the other guy?
Hindi, tsaka alam mo, kahit may isang tao na parang ang laki-laking tao na hindi naman maputi, bigyan mo ng malaking cigar, parang kapre na. Diba? Pero love ko yung kapre na yun.
Oh.
Love ko yan.
Ang original Petrang
Oo.
Si Diamond po ba talaga to o si Zirconium Star?
Kabayo.
Kasi Diamond may bato eh.
I can imagine kung gaano kasaya yung set na ito having you, ano, together.
Oo. Ang saya namin, drama ang inuuna na, pero ang saya-saya talaga namin sa set.
May sinasabi sa F M R?
No, ano, yung sinasabi nilang naririnig ko sila sa gabi.
Comic.
Yung eksena na uh, sinumbat lahat ni Dick sa kay Maricel yung ginawa niya.
Ah, oo.
Pagkatapos nung eksena, ang cute-cute kung paano sinabi ni Maricel, "Dick, ang ganda-ganda mo."
Oh.
So, it, it was, it, yeah, it was, I felt like, ano, para silang mga bata na magkaibigan.
Coming from Miss Maricel, ah.
And considering that they are great performers, multi-awarded, tapos ganun yung naririnig ko, sabi ko, pag akyat ko sa taas, ang cute yung magkaibigan.
Na nag... True.
Bakit? Ang liliit ninyo eh.
Alright. <laughs> Okay.
Alam mo, ang ganda, ang ganda ng sinabi ko tungkol sa'yo.
Ang,
Pero hinahamon mo na naman ba ako?
<laughs>
Hinahamon mo kung
Kasi ako nga nakaakyat ka dun eh. Kasi ako talaga minitmit ka, nakaakyat ka dun.
Okay, thank you, Alex, for the questions.
ah, oy, Eric, Eric John, si Tita Mercy gusto yata magtanong, nagdidilim na yung paningin.
Wala. Oo.